Hello guys! Welcome back to my channel, Mommy Love Vlog. For today's video guys, is iibahin ko naman ang aking i-upload. Kayo ba ay OFW? Kayo ba ay mayroong long distance relationship na tinatawag? So guys, para sa ating mga OFW na mayroong long distance relationship or hindi man kayo OFW is ano-ano yung mga bagay na dapat natin gawin para hindi masira ang ating relasyon. Ngayong araw guys is skip muna ako sa pag-upload ng tutorials about sa pag-abroad. Guys, OFW tayo kaya naman kailangan nating panatilihing malusog or healthy ang ating relasyon.
Pero bago iyan, gusto ko munang maglambing sa inyo. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, ay hihilingin ko po ang voluntary niyong pag-subscribe. I-like ang aking video, i-share ang aking video, at maaari po kayong mag-comment sa aking comment section sa ibaba at aking pong sasagutin sa abot ng aking makakaya. Maraming salamat po muli!
So guys, isang relasyon dahil isa po akong OFW at syempre ako po ay nasa LDR relationship. Ito po ay napakahirap para sa atin guys. Ito po yung relasyon na napakahirap at pinakamahirap sa relasyon kung tayo ay umiibig sa LDR. Ayan. Sana relationship na nga lang, I mean to say is distance na nga lang is mahirap itong i-handle kapag wala po tayong togetherness. So number one is kailangan po tayong may togetherness. Both babae at lalaki is kailangan intact sila. Dahil kung may togetherness ay dito po tatagal ang isang relasyon. Number two tips is ang ating komunikasyon. Napakahalaga po yung communication guys, dahil kapag wala pong communication, hindi mo malalaman at hindi mo makikita, hindi mo rin mararamdaman at hindi mo alam kung ano na yung nangyayari sa iyong partner. And guys, ang definition ng LDR pa lang is LDR, Long Distance Relationship. Ito ay hindi mo alam kung kailan siya darating, ayan, kung kailan siya uuwi. And LDR is a distance pa lang masasabi mo is talagang napakahirap compared po so sa isang partner na nasa tabi lang, na nasa yes, nasa bahay lang, dalawa kayo, paggabi is magkita kayo, andyan siya, compared po sa LDR relationship. Kaya kung wala po tayong communication is dun po nagsisimula na mawawala yung pagmamahal, yung estado. Ano na nga ba kayo? Kumusta na nga ba kayo? Ano na nga ba ang sitwasyon ninyo? Kayo pa ba? Buo pa ba yung pagmamahal ninyo? Dahil wala nang communication, guys. And then guys, sa ano tawag na, communication is panatilihin natin ng maganda ang signal. <laughs> O, diba guys? Importante yung signal. Kaya lang guys, may mga bagay kasi na, like for instance, seaman yung partner niya, no? And walang signal. Walang signal sa gitna ng dagat. So, hindi mo siya ma-reach out. So, napakahirap guys. Andito yung mag-iisip ka, ano na nga bang ginawa niya? Bakit hindi niya akong tinetext? Dahil wala siyang signal.
Baka may kausap ng babae dyan, hindi na ako tinetext. Ayun guys, hindi mo naiiwasan yung mag-isip. Ayan. So napaka-importante po yung communication at signal. Siyempre, kaya lang wala kang magawa eh kung walang signal eh. Kaya ang LDR guys, ito po yung pinakamahirap at pinaka the best na relasyon. Bakit the best kako? Yung mga nakakapag-survive po sa LDR relationship na sila pa rin, intact pa rin, buo pa rin yung pagmamahalan nila is sila po talaga yung totoong nagmamahalan. Kahit na malayo sila, hindi nila nakikita yung isa't isa, hindi nila mayakap, hindi nila maramdaman at hindi nila maamoy yung amoy ng kanilang asawa is andyan pa rin sila. Pero hindi po naiiwasan yung pag-aaway sa long distance relationship dahil isa rin po akong long distance relationship and 3 years <laughs> relationship. And pangatlo guys, dyan is prioritize mo siya. Priority mo talaga siya. And bigyan mo siya ng time. Hindi yung iba yung pinaprioritize mo. Okay, pinaprioritize mo pa yung manood ng games, anong tawag nito, sa barkada mo, yung hindi mo man lang makumusta. Hindi mo lang matext, kumusta ka na, Han? Kumain ka na ba? Kumusta ka na, mahal? Anong ginagawa mo dyan? Ayan. And sa buong araw is hindi mo man lang siya naisip, hindi mo man lang binigyan siya ng time at priority. Ayan, andyan yung time na mag-aaway na kayo. Ayan, hindi mo man lang ako naalala, hindi ka na nagte-text, ganyan na yung babae. Baka may babae ka na. Baka may iba ka nang kachat dyan. <laughs> Ganyan. Kasi minsan guys, ganyan ako eh. And may time na maghapon na hindi po nag-text sa akin si daddy is, aba, na-busy siya, hindi na nagparamdam. <laughs> So, napaka-importante guys na magkaroon kayo na priority. Ayan, priority sa isa't isa. Priority ninyo. Hindi ko naman sinasabi na lahat ng oras is siya ang isipin mo. Yan, bigyan mo lang siya ng time sa buong araw. Araw-araw, okay? Number 4, ito yung mahalaga guys. Paggising sa umaga, ayan. Mag-usap kayo sa umaga. Short message lang sa umaga. Like for example, good morning, ayan. Good morning, honey. Good morning, honey. Good morning, mahal. Good morning, my love. At syempre, good night kayo sa gabi. Ayan. Kahit hindi man lang kayo nag-usap sa buong araw dahil busy kayo is kailangan meron kayong each other sa umaga at saka sa gabi. Magparamdam kayo. Ayan. <laughs> Yun guys. And ang panglima is mag-meet kayo personally. Hindi yung buong taon na kontrata mo, 2 years kontrata mo, or 3 years na kontrata mo, hindi ka man lang umuwi. Ayan, hindi mo siya binigyan ng time para magkita kayo and yun guys, nawawala ang isang, minsan nawawala ang hotness. Hotness guys ha. Kung hindi kayo nakikita, ayan. Bakit guys kamo? Siyempre, practically, and ayan na, pasintabi sa mga bata pa dyan. <laughs> Siyempre, ang sinasabi natin intimacy. Ayan. Kailangan maramdaman din natin yun personal. Kailangan nating Ano ba? Paano ko masasabihin dahil <laughs> syempre babae. Alam nyo to, ayan, yung bagay na yun, kailangan mangyari. Kailangan magkaroon tayo nun. Ayan, sabi, alam nyo guys, nakakatawa minsan yung mga OFW dito pagka nag-usap-usap is, ayan, ano, umuwi ka na ba? Ayan, El Nino ka na. <laughs> Nagbibiru-biruan kami. Eh, buti pa to nakauwi, nabuligan. Eh, <laughs> ganyan guys, kailangan magkita kayo personally. Importante po iyan. Hindi lang sa text, hindi lang sa call, hindi lang sa video call, hindi po yun sapat. Sinasabi ko po sa inyo, hindi yun enough na mapatunayan na ang isang relasyon ay totoo. Ay kailangan talaga ng personal. Ayan, no? Kung isipin ninyo hanggang ilang years kayong nagchat-chat, ilang years kayong bibideo chat, hindi man lang kayo nagkita once, ganyan. Meron pa ako napanood sa Tulfo na 14 years, nakachat niya, hindi man lang niya na-meet, and then nagpapadala siya. Yun, kailangan yan guys, meet personally. Yun po yung panglima na mahalaga sa isang LDR relationship para magtagal at syempre hindi masira. Kasi kapag nag-meet kayo guys is meron yung tinatawag talaga na hindi mo makalimutang bagay eh. <laughs> Hindi mo makalimutang bagay, hindi, yes. Ayan, totoo lang guys ah. Syempre, natikman mo na. <laughs> Char, yung point talaga na reason na hindi mo siya iiwan. Ayan, dahil syempre, nagkita na kayo is meron kayong tinatawag na commitment ba? Commitment, ayan. Dahil doon is naging matibay yung inyong relasyon at pagsasamahan. Kaya number 5 is meet in person. Okay, ito yung pang-anim guys. Kailangan, sabi ko, di ko po. <laughs> Kailangan tanungin mo siya kung ano yung feelings niya minsan, kung ano yung problema niya minsan. Dahil minsan ang feelings na hindi mo nalalaman is salita ka ng salita, nasasaktan pala siya. Salita ka ng salita, hindi mo alam na may problema pala siya. Kailangan itanong mo kung ano yung, kumustahin mo siya, kung kumusta nga ba yung pamilya niya, kumusta ka, tingnan mo yung aura niya. Kasi minsan pagod yan eh, pagkatrabaho, and then minsan biglang walang gana, and then yun, antok na ako. Tanungin mo yung feelings niya, yung pakiramdam niya, kung okay ba siya. And yes, kumustahin mo siya sa maghapon. Kasi makikita mo talaga guys eh, kung okay ang isang tao eh. Sa pagdating pa lang niya sa bahay, wala siyang gana. And then, yung pagtawag pa lang is, makikita mo kung eager ka niyang makita at na-miss ka niya. Kagaya ni Daddy, pagka tumawag is, ngumiti siya. Ay, makikita mo talaga na nami-miss ka niya. Makikita mo sa facial expression. Kaya napakahalaga guys na itanong nyo ang nararamdaman nila. Minsan may mga taong hindi mahalaga sa kanila kung meron <laughs> talking of, ayan, ang mga ano ba, rated PG dyan. <clears throat> Sa isang relasyon, LDR, lalo na kapag nag-meet sa online is, syempre talaga, natural yung hindi mo pa siya kilala eh, hindi mo pa siya nakikita eh. Tapos bibigay ka. Minsan, Maghihiwalay pala kayo. Hindi pala kayo each other at magkikita. And then naibigay mo, naipakita mo lahat. And then that is nasira ka. Ayan, naisend yung mga pictures at napahiya ka sa public. Ayun. Mas mainam na mag-meet muna kayo bago mangyari ang dapat mangyari. Ang isang relasyon is meron at meron yan. Sabi nga nila sa kasabihan, kung parehas daw po kayo, tatagal daw po kayo. <laughs> Grabe, no? Ayan guys, and kailangan magkasundo po kayo. And normal na rin, ngayon guys is online. Yan, marami ang LDR is. Marami na rin gumagawa niyan for a sexting. Ayan, so textmate. <laughs> Kailangan mas importante pa rin na kilala mo siya in person. Ayan. Kasi hindi mo malalaman eh, na malalagay ka pala sa crime. Malalagay ka minsan sa crime. Like for example, yung case ni ano, sino ba yung artista na yung naikalat yung kanyang video and yun, scandal. Ayan. Mag-ingat din tayo sa ganyan guys, na huwag tayong masyadong magtiwala. But then, kailangan din natin yan. Although, sinasabi ko na important is, dyan kasi minsan nagtatagal eh. Kapag magkasundo kayo sa isang bagay is, magtatagal talaga yung relasyon niyo. And yes, nga pala, and hindi lang sa personal, sa online, kasi nga LDR kayo eh. Kailangan nyo din gawin minsan at may time kayo dyan. Kasi personal, paano nyo gagawin? Siyempre, LDR kayo. So, nasa inyo po guys, mag-manage kung paano ninyo ito bigyan ng privacy. And kailangan pa rin ng privacy, lalo tayo mga kababaihan. Huwag nating ipakita lahat-lahat. And kung wala kayong, kung alam nyo na hindi pa kayo talaga buo na magkakilala, hindi nyo mapagkatiwalaan pa 100% ng isang lalaki is huwag nyong ibibigay. Huwag kayong magsisend. But then, mahalaga din ito dahil dito minsan, I think hindi minsan, dito rin nagtatagal at dito nagla-last ang isang relasyon kung magkasundo kayo sa the way ng inyong pagtatalik. At syempre, napaka-importante pa rin yung talagang pagmamahal na kahit walang pagtatalik is nagmamahalan talaga kayo. Yun ang importante. Kasi guys, tatanda tayo pareho, lahat tayo tatanda, mawawala yung asim natin. <laughs> Mawawala din yung times na active ka and then syempre manghihina na rin tayo, patanda na tayo, syempre magre-retire na rin tayo sa mga ganyan, is kailangan na natin talaga yung may makakasama tayo at may mga talagang kasama natin hanggang sa pagtanda. At syempre, napaka-importante pa rin yung talagang pagmamahal na kahit walang pagtatalik is nagmamahalan talaga kayo. Yan ang napaka-importante. And of course, lagi tayong manalig at magdasal sa Diyos. Magsabay kayong magdasal, magsabay kayong manampalataya sa Diyos na ipag-pray na ang inyong relasyon ay mag-last at malagpasan lahat ng mga problema or pagsubok na inyong kakaharapin. Napaka-importante yan guys, na kahit na magkasundo kayo pero hindi kayo, wala kayong pananalig sa Diyos. Kailangan din yan dahil LDR is kailangan natin ng gabay araw-araw. Kailangan natin na Yeah, nasa safety tayo, kailangan natin mag-pray. Cherish your memories. Yung mga past ninyo, yung mga magagandang memories ninyo, nung nagkita kayo, ayan, i-cherish nyo yan. Kasi, dyan, sa mga experience ninyo is, mababalikan nyo yung mga past. Yan, yung bang ano, yung asim, babalik. <laughs> Bumalik pa ang asim. And yes guys, kasi minsan yung mga past natin is, eto pala ako ngayon. Paano mo ba ako niligawan noon, daddy? Paano nga ba? At ngayon, wala ka nang hiya, charot. Yung ba, yung tatawa kayong dalawa, magiging masaya kayo sa mga past ninyo. Yan, ganun pala siya noon. And then ngayon, noon, nililigawan lang kita. Ngayon, tayo na. O, diba? Ang gandang pagmasdan at balikan yung mga memories. Kailangan i-cherish ninyo yung mga memories ninyong magaganda and keep it. Ayan. Keep it and yes, yun po. And of course, hindi rin nawawala talaga yung tiwala sa isa't isa. Ayan. Pagkatiwala ng isa't isa, huwag tayong masyadong, anong tawag nito? Inuunahan natin yung isang bagay. Pinag-iisipan natin yung isang <laughs> bagay. Ako minsan ganyan ako eh. Nag-iisip ako nung minsan na baka may ka-text na to. Hindi, normal lang talaga yan kasi LDR nga tayo eh. Napakahirap lang guys. Kasi ang LDR, grabe talaga ang pagdadanasan ninyo, no? Maaaring mahantong sa wala lang. And then after few years kayong nag-LDR, tapos magbe-break lang kayo. Yun. So sa bagay, maraming ganyan na relasyon ngayon. Uso na yan kasi nga nauso na rin ang technology kaya maraming LDR. So yan lang guys ang aking mai-share kung paano natin ma-handle at paano natin maiwasan na masira ang isang long distance relationship. So ngayon, nagawa ko ang isang video na to dahil third year anniversary na namin ni Daddy. Kaya nakagawa ako para sa mga OFW na katulad ko is alam ko na may mga instances din na nagdaranas kayo ng anong tawag na ito, mga challenges sa inyong relasyon. So napakahalaga po ito. Ayan, di lang sa mga tutorials na ina-upload ko kung paano kumuha ng OEC, paano maglakad kumuha ng ID, kailangan din ng ganito para ma-maintain natin yung relasyon natin sa ating mga minamahal. Lalong-lalo na po ay OFW po tayo. So that's all for today's guys. And yan, na-upload ko po ang video na to because marami sa atin ang OFW. Ayan, and may mga times din na hindi nagsasucess ang kanilang relasyon dahil napakahirap nga ng LDR relationship and also based on my experience. So, gusto kong batiin ng 3 years anniversary sa atin, <laughs> Daddy Love, and thank you sa iyong pagmamahal at pag-aalaga sa ating relasyon at nagtagal at inabot ng 3 taon. So, Our history of love is nakilala ko siya sa isang app. So mahirap guys dahil online, and then yon, mahirap talaga ang mag-handle ng isang relasyon lalo kung nag-meet lang kayo sa social media, unlike sa personal. Talagang alam nyo yung talagang kayo dahil nga pag personal, ibang-iba sa nakilala mo lang sa ere. And yun nga, si Daddy is nag-meet kami in person, and yun, bumalik ulit ako dito sa abroad, and until now is wala pong nagbago sa kanya, and masasabi kong he is a kind of guy na amazing. <laughs> And yes, talaga, happy third year anniversary sa atin, Daddy Love. Sana ay nakapagbigay ng inspirasyon yung video na to. Hindi ko alam kung magugustuhan ninyo, but then, I just share my experience as an OFW na nasa LDR relationship. Okay guys, and gusto kong magpasalamat sa bumati pala at nag-send ng <laughs> video greetings. Ano ba yan, namubulol ako. Video greetings sa aking inbox sa aking Facebook. So, panoorin po natin si Miss Carla Abellana, Lydia Emil GPGP.
Hello, Mommy Love! Binabati ko kayo ni Daddy ng Happy Third Years of Love Anniversary! Love team nag-umpisa sa online apps na Imo. Nagkita sa personal, nagka-commitment sa isa't isa. Na kahit madaming pagsubok man ang inyong maranasan, pinatunayan niyo na sa LDR na pakikipagrelasyon, may tampuhan man minsan o pagkakaunawaan, basta laging nasa center si God, may tiwala, pagmamahal, loyal sa isa't isa, mag-work pala. Isa kayo sa tagapagpatunay na malayo o malapit man sa karelasyon, kung mahal niyo ang isa't isa, walang sino man o bagay na makakasira nito. Marami pa man kayong pagdadaanan na pagsubok, piliin niyo pa din yung isa't isa at balikan yung mga bagay na nagpapatatag sa inyo. At always remember, distance is just a test, but the love is the answer. At makakaasa kayo na simula umpisa hanggang dulo, asahan niyo ang suporta ko sa inyo at sana mauwi na sa kasalan. Good luck for both of you. Many more years to come. Bye-bye!
So, yan. Sana napakinggan mo yung sinabi niya, Daddy. Ayan. Miss Carla Abellana, ang artista ng GC Games. Thank you so much sa iyong pagbati. And of course, dahil ikaw ang pinakaunang nakapag-send sa akin ng video greetings sa ating game is meron kang 20 bonus na load. And ikaw ang nanalo dahil ikaw lang din ang nakapag-send ng video greetings sa aking video. So sa mga iba siguro is nahiya sila, hindi sila sanay humarap sa camera. So congratulations sa'yo, Miss Carla Abellana. Meron kang 120 GCash or load. Ayan. Salamat sa iyong pag-entry and napaka-touching na message mo. And I hope na nagustuhan mo ito, Daddy. Sana nanonood ka and yon.
Happy third year anniversary sa atin. Maraming maraming salamat at congratulations sa iyo, Miss Carla Abellano or Miss Lydia Emil GPGP. So yun lamang guys, at napakahaba na ng aking vlog for today, and kung inyong nagustuhan ang aking video, i-share ito, mag-comment kayo sa aking comment section <laughs> sa baba, i-share na rin ang aking video at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat and see you ulit sa mga susunod kong video. Bye!